Alam niyo ba na bawat nine na minuto, may isang Pilipino ang inaatake ng stroke at ang mas nakakatakot bago pa man ito mangyari? Madalas may mga senyales na malinaw, ngunit hindi natin pinapansin. Ang simpleng pamamanhid o panlalabo ng paningin ay maaaring palatandaan na may paparating na panganib. Ako po si Doctor Ramirez, isang neurologist na mahigit twenty-one sa taon nang nag-aalaga ng mga pasyenteng biktima ng stroke. Sa karanasan ko, halos kalahati sa kanila ay nakaranas na ng mga babala bago ang atake, ngunit binaliwala lamang nila. Sa video na ito, ilalahad ko ang five pinakakaraniwang senyales ng stroke na madalas hindi pinapansin, lalo na ng mga kalalakihan lampas sixty anyos. Kapag natutunan mong kilalanin ang mga ito, maaari kang makaiwas sa biglaang trahedya at mapanatili ang lakas at dignidad sa iyong pagtanda. Isa sa pinakaunang senyales ng stroke na madalas binabalewala ng maraming kalalakihan lampas sixty anyos ay ang biglaan at hindi maipaliwanag na pamamanhid o panghihina sa isang bahagi ng katawan. Karaniwan sa mukha, braso, o binti. Ang sintomas na ito ay lumilitaw kapag ang daloy ng dugo papunta sa isang bahagi ng utak ay biglang humihinto o nababara. Kapag nangyari ito, ang mga selula ng utak ay nagsisimulang mawalan ng oxygen. At sa loob lamang ng ilang minuto, ang kanilang kakayahang kontrolin ang galaw ng katawan ay naaapektuhan. Kaya't ang isang taong dati ay kayang kumilos ng normal, ay biglang mahihirapang igalaw ang kamay, itaas ang braso, o ngumiti ng pantay. Mahalagang tandaan na hindi ito simpleng pamamanhid dahil natulog ng mali ang posisyon. Ang stroke ay kadalasang nagpapakita ng pamamanhid sa isang panig ng katawan lamang. Halimbawa, kapag pinatayo ang pasyente at pinasubukang itaas ang dalawang braso, makikitang bumabagsak ang isa, samantalang ang kabila ay nananatili. Ang ganitong uri ng panghihina ay dapat ituring na emergency signal. Ang bawat minutong lumilipas ay nagdadala ng panganib ng permanenteng pinsala sa utak. Sa aking klinika, nakilala ko si Mang Arturo, isang sixty-three anyos na retiradong guro. Habang nag-aalmusal, napansin niyang parang mabigat ang kanyang kaliwang braso. Pinilit niyang ipagkibit balikat ito, iniisip na baka dahil sa pagtulog na nakadapa. Ngunit makalipas ang dalawang oras, bumagsak siya sa sahig at hindi na makatayo. Dinala siya ng pamilya sa ospital at doon nakumpirma na siya ay inatake ng stroke.
Kung sa unang sintomas pa lamang ay agad siyang humingi ng tulong, mas malaki ang posibilidad na bumalik ang normal na galaw ng kanyang katawan. Sa antas ng siyensya, tinatawag itong ischemic warning. Ang biglaan at hindi balanseng panghihina ay senyales na ang utak ay nagsusumigaw ng tulong. Ayon sa pag-aaral ng World Stroke Organization, higit sixty percent ng mga pasyente ay nakaranas ng ganitong senyales ilang oras o kahit ilang araw bago ang malalang atake. Ngunit binalewala lamang nila. Sa Pilipinas, maraming lalaki ang mas pinipiling tiisin ang sintomas dahil iniisip nila na lilipas din ito. Ngunit ang totoo, ang bawat oras na ipinagpapaliban ang pagpunta sa ospital ay nagdaragdag ng tsansang magkaroon ng pangmatagalang paralysis. Ano ang dapat gawin kung mangyari ito? Huwag nang maghintay. Kung bigla kang nakaramdam ng pamamanhid sa mukha, braso o binti, lalo na kung sa isang bahagi lang, agad na humingi ng tulong, tumawag ng ambulansya o magtungo sa pinakamalapit na ospital. Ang mga doktor ay may tinatawag na golden hours. Isang maliit na bintana ng oras kung saan maaaring maibalik ang normal na daloy ng dugo gamit ang gamot o interbensyon. Kapag nahuli ang aksyon, mas mahirap nang baligtarin ang pinsala. Para sa mga kalalakihang higit sixty anyos, ang pag-alam sa simpleng senyas na ito ay maaaring magligtas ng buhay at magpigil sa kapansanan. Tandaan, ang biglaang pamamanhid o panghihina ay hindi simpleng pagod o muscle cramp. Ito'y posibleng babala ng stroke at ang tanging tamang sagot ay agarang aksyon. Isa pang senyales ng stroke na madalas hindi pinapansin ng mga lalaki lampas sixty anyos ay ang biglaang panlalabo, pagdoble ng paningin, o pansamantalang pagkawala ng paningin sa isa o parehong mata. Marami ang nag-aakala na ito ay dahil lamang sa pagod, presyon sa mata, o simpleng katarata. Ngunit sa totoo lang, ito ay maaaring babala ng stroke. Paano ito nangyayari? Kapag ang daloy ng dugo patungo sa bahaging utak na kumukontrol sa paningin ay nababara, ang mga selula ng utak ay nawawalan ng sapat na oxygen. Bilang resulta, ang paningin ay biglang nagiging malabo, may mga anino o linya na gumagalaw, o tila parang may kurtina na bumaba sa harap ng mata.
Minsan, ang sintomas ay tumatagal lamang ng ilang minuto at kusang nawawala. Ngunit huwag magpalinlang kahit ito'y bumalik sa normal. Ito ay malinaw na babala na may mas malalim na problema sa sirkulasyon ng dugo. Sa terminolohiya ng medisina, ito ay tinatawag na Transient Ischemic Attack, T I A, o mini-stroke, at ito'y madalas na paunang senyales ng mas malubhang atake. Isang halimbawa nito ay si Ginoong Ruben Argentina anyos, na dumulog sa aking klinika. Ikinuwento niya na habang nagbabasa ng dyaryo isang umaga, biglang lumabo ang kanyang kanang mata. Parang may puting usok na bumalot dito. Matapos ang sampung minuto, bumalik din ang malinaw na paningin. Akala niya ay dahil lamang sa sobrang pagbabasa at hindi na niya ito pinansin. Ilang linggo ang lumipas. Siya ay nagkaroon ng malubhang stroke na nagdulot ng permanenteng kahinaan sa kanyang kaliwang bahagi ng katawan. Kung agad siyang nagpasuri noong unang sintomas pa lamang, malamang ay naiwasan ang ganitong pinsala. Mahalagang maunawaan na ang stroke ay hindi laging nagsisimula sa pagbagsak o pamamanhid. Minsan, ang paningin ang unang nagbibigay babala. Kaya't kung biglang lumabo ang iyong mata, o nakaranas ka ng dobleng paningin na hindi mo naranasan dati, huwag nang maghintay na ito'y maulit. Ito'y senyales na ang mga ugat na nagdadala ng dugo sa iyong utak ay posibleng may bara o pumutok. Ayon sa mga pag-aaral, mahigit fifteen to twenty percent ng mga taong nakaranas ng biglaang paglabo ng paningin na may kasamang iba pang sintomas tulad ng pamamanhid o pagkahilo ay nagkaroon ng stroke sa loob ng ilang araw o linggo. Kaya't ang tamang hakbang ay agad na magpakonsulta sa ospital. Ang simpleng pagsusuri gaya ng C T scan o M R I ay makatutulong para makita kung may bara o pagdurugo sa utak. Para sa mga kalalakihan higit sixty anyos, ang paningin ay hindi lamang usapin ng salamin o katarata. Ito'y salamin ng kalusugan ng utak at ugat. Ang biglaang paglabo ng paningin ay hindi dapat iasa sa baka dahil sa pagod lang. Ang katotohanan ay ito'y maaaring unang hudyat ng isang atakeng magbabago ng buhay. Tandaan, ang mata ay bintana ng utak. Kapag ito'y nagpadala ng kakaibang senyales, huwag ipagwalang bahala. Maaaring ito ang nag-iisang pagkakataon para maagapan ang isang stroke na maaaring ikapinsala o ikamatay. Isa pang malinaw ngunit kadalasang binabaliwalang senyales ng stroke ay ang biglaan at hindi maipaliwanag na pagbabago sa pagsasalita o pag-unawa ng wika.
Maraming pasyente ang biglang nabubulol, hindi makabuo ng tamang salita, o tila hindi nakakaintindi ng sinasabi ng ibang tao. Sa medisina, tinatawag itong aphasia at isa ito sa pinakakaraniwang indikasyon na ang utak ay naaapektuhan ng kakulangan ng daloy ng dugo. Ang ating kakayahang magsalita at umunawa ay kontrolado ng isang sensitibong bahagi ng utak, partikular sa kaliwang hemisphere. Kapag ang ugat na nagdadala ng oxygen at sustansya sa bahaging ito ay nabara, ang mga selula ng utak ay nagsisimulang mamatay. Ang resulta, isang taong dati ay malinaw at maayos magsalita ay biglang nagiging pautal-utal. Mali-mali ang gamit ng salita o hindi na makasagot ng tama sa mga simpleng tanong. Minsan, ang kanilang pananalita ay parang lasing, kahit hindi naman sila uminom. Sa aking karanasan bilang neurologist, ito ang madalas na senyales na ikinagugulat ng pamilya. Halimbawa, si Ginoong Ernesto, sixty-eight anyos, ay nanonood lamang ng balita kasama ang kanyang asawa. Nang tanungin siya ng asawa tungkol sa pinapanood nila, hindi niya maibigay ang tamang sagot. Paulit-ulit lang siyang nagsasabi ng parehong salita na walang kahulugan. Akala ng kanyang pamilya ay nagbibiro o naduduwal siya. Ngunit ilang minuto lamang ang lumipas. Bumagsak siya sa sahig nang dinala sa ospital. Nakumpirma na siya ay inatake ng stroke. Kung agad na kinilala ang kahirapan niya sa pagsasalita bilang babala, mas maaga sana siyang naagapan. Mahalaga ring tandaan na hindi lahat ng hirap magsalita ay stroke. Ngunit kung ito'y biglaan, hindi maipaliwanag, at may kasabay pang ibang sintomas gaya ng pamamanhid o panlalabo ng paningin, dapat itong ituring na emergency. Ang pagsubok na ipabigkas sa pasyente ng isang simpleng pangungusap o ipahawak ng dalawang kamay ay makatutulong upang makita kung may problema sa wika at koordinasyon. Ayon sa mga ulat ng World Health Organization, halos uno sa tres sa pasyente ng stroke ang unang nakaranas ng pagbabago sa pananalita bago ang mas malalang sintomas. Gayunpaman, marami ang nag-aakalang ito ay simpleng pagod o epekto ng alta presyon. Ang maling pananaw na ito ang dahilan kung bakit maraming lalaki lampas sixty anyos ang nawawalan ng pagkakataon para maagapan ang kanilang kalagayan. Para sa mga senior na lalaki, huwag ipagwalang bahala kung bigla kang nahirapan magsalita o may kilala kang nakararanas nito.
Ang pinakamahalagang hakbang ay tumawag agad ng tulong medikal. Ang bawat minutong nasasayang ay nagbabawas ng tsansang makabawi ang utak. Tandaan, ang wika ay hindi lamang paraan ng pakikipag-usap. Ito rin ay salamin ng kalusugan ng iyong utak. Ang simpleng pagkilala sa biglaang pagbabago sa pagsasalita bilang senyales ng stroke ay maaaring magligtas ng buhay at makaiwas sa panghabambuhay na kapansanan. Hindi lahat ng sakit ng ulo ay karaniwan. Para sa mga kalalakihang higit sixty anyos, ang biglaan, matindi, at kakaibang sakit ng ulo ay maaaring senyales ng isang uri ng stroke. Kadalasan, inilalarawan ito ng mga pasyente bilang pinakamasakit na ulo na naranasan nila sa buong buhay. Hindi ito tulad ng ordinaryong migraine na dumarating ng unti-unti. Sa stroke, ang sakit ng ulo ay biglaang sumisidhi, kadalasan kasabay ng pagsusuka, pagkahilo, o panlalabo ng paningin. Ang ganitong uri ng sintomas ay karaniwang bunga ng pagputok ng ugat sa utak o hemorrhagic stroke. Kapag may pumutok na ugat, ang dugo ay kumakalat sa loob ng utak, nagdudulot ng matinding presyon at iritasyon sa mga nerbiyo. Ang katawan ay nagre-react agad sa pamamagitan ng sakit na tila hindi maipaliwanag, at madalas ay sinasabayan ng pamumutla, malamig na pawis, o kawalan ng balanse. Dahil dito, ang sakit ng ulo na ito ay hindi dapat balewalain o gamutin lamang ng pain reliever sa bahay. Isang halimbawa ay si Tatay Lorenzo, setenta y dos anyos, na dinala sa akin ng kanyang pamilya matapos biglang makaramdam ng matinding sakit ng ulo habang nanonood ng telebisyon. Inilarawan niya ito bilang parang may matigas na bato na pumipiga sa loob ng kanyang bungo. Ilang minuto pagkatapos, nagsimula siyang magsuka at nahilo. Kung hindi agad siyang nadala sa ospital, malamang ay hindi na siya nakaligtas. Ang agarang C T scan ay nagpakita ng pagdurugo sa kanyang utak, isang uri ng stroke na madalas ikamatay kung hindi maaagapan. Sa medisina, ang ganitong sakit ng ulo ay tinutukoy bilang thunderclap headache dahil sa bigla at matinding pagsiklab nito.
Ito'y isa sa pinakamapanganib na uri ng sakit ng ulo at dapat laging ituring na emergency. Hindi sapat ang magpahinga, uminom ng tubig, o uminom ng over-the-counter na gamot. Ang tanging ligtas na hakbang ay pumunta agad sa ospital para masuri ng neurologist at masimulan ang tamang lunas. Ayon sa mga pag-aaral, mahigit forty percent ng hemorrhagic stroke ay nagsisimula sa ganitong uri ng matinding sakit ng ulo. Sa kasamaang palad, marami pa ring tao ang nagkakamali ng palagay, iniisip na ito ay simpleng migraine o tensyon dahil sa stress. Ang resulta, nahuhuli ang gamutan at lumalaki ang pinsala sa utak. Para sa mga lalaki lampas sesenta anyos, lalo na yaong may alta presyon o mataas ang kolesterol, ang biglaang matinding sakit ng ulo ay isang pulang bandila. Tandaan na ang mga ugat sa utak ay mas marupok habang tumatanda at mas madali silang pumutok kapag napinsala ng mataas na presyon. Ang pag-inom ng gamot para sa alta presyon at regular na pagpapatingin ay mahalagang hakbang para maiwasan ito. Sa huli, huwag kalimutan ang ordinaryong sakit ng ulo ay dumarating at nawawala. Ngunit ang sakit ng ulo na senyales ng stroke ay biglaan. Sobra ang tindi at kakaiba sa lahat ng naranasan mo dati. Ito ang paraan ng utak para humingi ng agarang tulong. At kapag pinakinggan mo ang babalang ito, maaari mong mailigtas ang iyong sarili mula sa isang trahedya. Isa pang senyales ng stroke na madalas hindi pinapansin ay ang biglaang pagkahilo, kawalan ng balanse, o biglang pagbagsak kahit walang malinaw na dahilan. Para sa mga lalaki higit sesenta anyos, karaniwan ang pakiramdam ng hilo dahil sa alta presyon, vertigo, o simpleng pagod, kaya't marami ang agad na ipinagwawalang bahala ito. Ngunit ang totoo, kapag ang pagkahilo ay biglaan, sinabayan ng kawalan ng koordinasyon o hirap sa paglakad, maaari itong senyales na may parte ng utak na nawalan ng sapat na daloy ng dugo. Ang bahaging ito ng utak ay kilala bilang cerebellum, na siyang responsable sa pagkontrol ng balance at kilos. Kapag naapektuhan ng stroke, ang pasyente ay maaaring makaramdam na parang umiikot ang paligid, mahulog ng hindi sinasadya o hindi makalakad ng tuwid. Ang iba ay nagsasabi na pakiramdam nila ay nalalasing o nagduduwal, kahit wala silang ininom na alak o gamot.
Minsan, kasabay din nito ang panlalabo ng paningin o hirap magsalita, mga kombinasyon ng sintomas na dapat ituring na emergency. Isang halimbawa ay si Tatay Ben, setenta y two anyos, na dumating sa emergency room matapos biglang mahulog habang naglalakad sa kanyang bakuran. Inisip ng kanyang pamilya na baka dahil lang sa init ng araw kaya nahilo siya. Ngunit nang hindi na siya makalakad ng diretsyo at patuloy ang pagkahilo, dinala siya sa ospital. Sa pagsusuri, lumabas na siya pala ay nakaranas ng isang uri ng stroke na tinamaan ang kanyang cerebellum. Kung mas pinatagal pa, maaaring naging sanhi ito ng permanenteng kapansanan sa kanyang paggalaw. Ayon sa mga pag-aaral, mahigit twenty percent ng mga pasyente ng stroke ay unang nakaranas ng biglaang pagkawala ng balanse bago pa lumabas ang mas kilalang sintomas gaya ng pamamanhid o hirap magsalita. Gayunpaman, marami pa rin ang nagkakamali ng akala na ito ay simpleng pagkahilo lamang dahil sa vertigo o mataas na presyon. Sa katunayan, ang ganitong maling palagay ang madalas na nagiging dahilan ng pagkaantala sa paggamot. Ano ang dapat gawin kung bigla kang nakaranas ng hindi maipaliwanag na pagkahilo o pagbagsak? Lalo na kung may kasamang pamamanhid, panlalabo ng paningin, o hirap magsalita. Huwag nang maghintay na mawala ito. Tumawag agad ng tulong at pumunta sa ospital. Tandaan na sa stroke, bawat minuto ay mahalaga. Ang maagang gamutan, gaya ng thrombolysis para sa ischemic stroke, ay maaring magligtas ng buhay at makapigil sa panghabambuhay na kapansanan. Para sa mga lalaki higit o sesenta anyos, ang pagkahilo ay hindi laging simpleng pagod o kulang sa tulog. Kapag ito'y biglaan, matindi, at sinabayan ng ibang sintomas, ito ay dapat ituring na babala ng utak. Ang pagkilala sa senyales na ito at ang mabilis na pagkilos ay makapagbibigay ng pagkakataong manatiling matatag, makalakad ng tuwid, at mapanatili ang kalayaan sa araw-araw na buhay. Ngayon ay nakita natin ang limang senyales ng stroke na madalas binabalewala: pamamanhid sa isang bahagi ng katawan, biglaang panlalabo ng paningin, hirap magsalita, matinding sakit ng ulo, at biglaang pagkahilo o pagbagsak. Lahat ng ito ay mga babala ng ating utak, hindi para takutin tayo, kundi para bigyan tayo ng pagkakataon na kumilos bago pa man huli ang lahat. Sa higit sesenta anyos, ang katawan ay mas marupok. Ngunit hindi ibig sabihin nito ay wala na tayong laban. Ang pagkilala at mabilis na aksyon sa mga senyales na ito ang maaaring magligtas ng ating buhay at dignidad. Tandaan, ang stroke ay hindi dumarating na walang paalala. Ang bawat sintomas ay isang pagkakataon para pumili-pumili ng kaligtasan at pumili ng mas mahabang buhay kasama ang mga mahal natin. Kung sa tingin ninyo ay may natutunan kayo mula sa video na ito, huwag ninyo itong sarilinin. Ibahagi ito sa inyong kapamilya o kaibigan, baka sila mismo ang mailigtas ninyo. Mag-subscribe dito sa Katawang Alerto para sa mas marami pang malinaw at makataong payo para sa kalusugan ng mga Pilipinong higit sesenta anyos. At huwag kalimutan, ang pag-alaga sa sarili ay hindi kahinaan. Ito ang tunay na lakas ng isang lalaki.